Dali ka, cute.
Nyaw, nyaw.
Ah, cute. Nyaw, nyaw, nyaw. Ah, cute.
Ay, naka ano. Tingin ko, kuya.
Ayos ka, cute, ah. Saan ang baso mo?
Ayoko na lang ako, kuya.
Ba, sayang ang painit ng tubig.
Ay, pinakita-kita mo sa akin yan, eh.
What?
Kaya umaga yung mag-gumising. Kaya isip mo, pambawi daw, kaya tignan mo.
Eh. <laughs> Pambawi, dali ka. Yon, mga idol. Good morning po sa atin lahat. Bago ako mag-umpisa, siyempre, nandyan po kayo at mga manonood namin tiga-subaybay. <laughs> May naisip na naman po akong prank doon sa dalawa. Lalo na kay Cute. Ako'y gigil na gigil doon. <laughs> Alam nyo, ay, mga idol, yung dalawang yon, mahilig pag ako'y iinom ng Yakult, laging humihingi sa akin ng Yakult yun. Ngayon, may gagawin ako doon. <laughs> Meron po ako dito panturok na naman. <laughs> At saka Datu Puti. Datu Puti. Ngayon, mga idol, ituturok po natin dito sa Datu Puti. Ayan po, mga idol. Kitang-kita nyo naman po. Sigurado kung sino mauna doon sa dalawa. Makikita nyo ang itsura. Lalo cute. Ito, mga idol. Uumpisa ko na ng turo. <laughs> Siyempre, hindi lang po isa. Kung sino mauna sa dalawa, hindi dalawa gagawin natin. Para hindi halata. Para hindi halata. No, sarap niyo. Masarap. Talagang masarap ang Yakult. Gamot sa tiyan eh. Antibacteria. Ngayon, siyempre, para natin makuha ang loob nila, siyempre, yung isa po, hindi natin tuturukan. Siyempre, inumin ko po to. Gagawin ko, mga idol, iintayin ko na sa labas. Titignan ko kung sino mauna sa dalawa. <laughs> Kung sino po mauna sa dalawa, magiging Datu Puti.
Much, much later.
Sinong unang mabibitagan ko? Maghintay ko lang. Basin niyo.
Ah, sige. Dali ka, cute.
Nyaw, nyaw.
Ah, cute. Nyaw, nyaw, nyaw.
Ah, ano ka, ano ka, ano ka, ano ka, ano ka, Yakult ah.
Ah, cute. Ang sarap.
Sarap talaga yan.
Opo.
Tingin ko kuya.
Ayos ka, cute, ah. Kana baso mo. Kana baso mo.
Ano, Yakult na lang ako, kuya.
Ba, eh, sayang ang painit ng tubig.
Ano, Yakult na lang ako.
Ayos ka, ah.
Ay, pinakita-kita mo sa akin yan eh.
Wala ka ba? Pagka ikaw eh, may nakikita, lagi kang nakahingi.
Alam mo na yun, kuya.
O, alam mo na yon.
Pwede na ako Yakult. Pinakita-kita mo yan eh.
Ayos ka ba?
Maganda sa umaga yan, kuya, kasi no, maano ako dyan, yung tiyan ko, malilinis.
Hindi, kagandahan pa nito, maganda sa umaga para tanggal ang bakterya.
Opo.
Yakult lang po.
Opo.
<laughs> Oh, saglit lang, cute.
Opo.
Ayos ka, cute. Lagi ka nakahingi, ha. Ito na. May ibibigay ako sa'yo. Hop. Diyan ka na muna. Para pagdating ni Idol Mac. <laughs> Iyak ka dito, cute. Iyak ka. Cute.
Oh.
May nakuha ko sa relief. Ang ganda.
Ah.
Oo. Ha?
Anong nakuha mo?
Short.
Ah.
Oo, ang ganda nakuha ko sa short.
Si ano, si Rakma kaya dating na.
Ah, walang diyan dumating. Nakita mo ba na andito? Ayos ka, ah.
Kaya umaga yung mag-uwising.
<laughs> Oo nga.
Kaya isip mo, pambawi daw, kaya tignan mo.
Eh. Pambawi, dali ka.
Kaya tignan mo.
Eh. Pambawi, dali ka.
Ano to, kuya?
Oh, bakit? Ano yun?
Panis yata to eh.
Paano magiging panis yan?
Ah, sobrang asin.
Cute. Nilagyan ko ng suka yan. <laughs>
Wala nga ba?
Habol!